Anong feeling, guys?
Ay, sarap sa pakiramdam naman.
Sarap sa pakiramdam na eh, first time.
Tumutulong ka tapos binibigyan ka ng ganito, Nay.
Ako, sa totoo lang, parang biglang natuyo yung pawis ko. Bumalik sa loob ng katawan ko.
Nawala yung, nawala yung gutom.
Iba yung pawis na tumulo, luwa.
Let's see, yung pawis ko.
First time and ever! Thank you so much!
Yeah.
Magandang morning po sa ating lahat. Subscribe po natin, Edna Condor, Kalingap Partners, mga Northern Samar. Ayan, salamat po mga Kalingap, mabuhay.
Thank you po, Kuya Val.
Salamat.
Dating gawi, mga kanaynay. Dating gawi. Dito sa rice at saka sa ulam si Nelson. Yun. Start na po kami, mga kanaynay. From kinder to grade 6 po yung makaka-avail ngayon ng pa-feeding. Kasi ang school na po na to is 150 lang po yung estudyante. So from kinder to grade 6 makaka-avail po sila ng pa-feeding natin ngayon. Okay, samahan niyo ko, mga kanaynay. Stage na tayong lahat. Lahat to grade 6?
Hindi po.
Ah, okay. Oh, grade 6. Oh, balik na sila, mga kanaynay, kasi nawala na yung ulan. <laughs> Umulan, biglang umulan kaya nag-akyatan dito sa stage. Okay.
Yan, hello.
Nelson, dating gawi.
Maupay nga aga, mga kasangkayan, mga Laoanganon.
Dating gawi. Really? Okay.
Dikit niyan sa bayan ng Laoang, elementary po ng Palakpak.
Actually, Nelson, lahat sila from kinder to grade 6. Yes, kasi 150.
Ayan.
Yes, lahat sila.
Kaya po tayo nandito ngayon kasi mayroon pong butihing sponsors na nagmahal sa Team Kalingap at syempre sa The Great Team Moreno sa inyong pinuno po, founder, Joey the Great, ang ambasador po ng Samar. Bago tayo mag-umpisa, syempre, nandito po si Ma'am Helen para sa ating opening prayer.
In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Bless, O Lord, and this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Amen.
Amen. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen.
Ayan! Grabe! Oh, oh, oh! 500 ha! Dali sa akin ha! Dali sa akin! Nandito ako sa baba! Nandito ako sa baba! Nandito ako sa baba! Dali sa akin! Oy! <laughs> Walang lalaban sa pinakamatandang teacher dito? Dito, ma'am, dito! Sino nagdala sa'yo? Sino nagdala? Hindi, si mama magdi-decide. Ito, ito. Ay, kawawa naman yung mga teacher natin. <laughs> Ha? May TikTok. Ah, may TikTok. Oh, sige, sige. <laughs> Uy! Kawawa naman.
Isa lang. Si Mama mamimili kung sino nagdala. Ikaw magmili, ma'am. Ikaw mamili sa kanila. Kung sino, kung sino. Isa lang, isa lang. <laughs> Sila, ikaw na sa baba na, baba. Baba lang kayo. Ayan. Okay. Baba lang, baba, baba, baba. Ayan. Baba lang, be. Baba na. Wala na ulan. Dito kayo, ma'am. Yung dalawa maganda. Dili, dili, ma'am. Dili. Dili. <laughs> Ayan, ayan. Dili, dili. Sa baba, baba konti. Baba, baba konti. Ayan. O, siyempre. Dito natin magkakaalaman, ha? Ano pangalan niyo, ma'am? Ma'am, mamaya na pumalakpak. Ano pangalan niya?
Helen po.
Helen, ikaw?
Lina po.
Lina po. Aba, kamag-anak ni Fernando po pala to eh. Lina po. Nagpapawisan ako sa dalawang magandang katabi ko. Grabe. Okay ha. Dito natin malalaman sa maganda ha. Huwag niyo titingnan sa katawan. Ha? <laughs> Ayan. Number 1. Palakpak ha. Sa palakpak. Number 1. Ma'am Helen. Ay, kunti lang. Kunti lang. Okay, number 2. Alam na. Ma'am, congratulations. Bahala ka na dyan.
Good morning, sir.
Po, I am Renato Padilla.
Oo. Renato Padilla, nice meeting you, sir. Nagpapasalamat kami at napunta kami dito sa school nyo. May tanong lang ako, sir. Pang ilang feeding na ba to na nangyari dito sa school nyo po?
Ang pagkakaalam ko sa mga vloggers, dalawa.
Okay, second time.
Pero regular feeding sa DepEd program mayroon.
Pero sa DepEd, oo. Pero sa aming mga charity, pang second time lang to.
Oo.
Okay po. Sana po masundan pa po. Ano? Oo. Kasi ang pagkakaalam ko, makakasama kayo dun sa school na magpi-feeding kami twice a week within 1 month.
Meron pa ano, meron pa premyo.
Parang kasama po kayo. Pero pipiliin yata yun yung kailangan namin yung lista ng mga malnourished na mga bata.
Sino yung pinakaubos?
Parang yun po. O, congrats po, sir. Yun lang po. Congrats po. <laughs> Grade kayo? Grade 5? May tanong lang ako sa inyo, sa inyong tatlo. Pang ilang feeding na nangyari na to dito sa school nyo? Pangalawa? Ha? Talaga? Second time na to na pa-feeding sa inyo? Charity vlogger din? Okay, thank you. Okay. Ano masasabi nyo? Kay Ma'am Arlene O'Neil at kay Ma'am Marilyn Kimura. Kimura. Okay. Ilang beses na ang gutom?
From 5 a.m. until now.
Madaming gutom na, ibig sabihin, mga karayray. Madaming gutom na.
Hello. Grade 4, PG.
Madaming gutom na po kami, madaming gutom.
Ma'am Emily. Sino nauna dyan? Anong grade ka, Nunoy? O, ay, ano naman?
Ang linis ng pinggan niya, mga kanaynay.
Asan yung buto? Walang buto, oh.
Super linis yung pinggan niya, mga kanaynay. So, super linis. Compare doon.
Mr. Parilla! May ano na dyan? May tapos na dyan?
May prize kasi, mga kanaynay, yung naunang kumain doon sa from kinder to grade 6. So, kaya nakapila po sila para po sa prize nila.
Okay, si
Para sa mabilis kumain.
Si Mr. Jason Blanquet.
To Edna Condor.
Wow.
Same certificate of recognition is hereby awarded to Yansky TV.
Yansky!
Same certificate of recognition is hereby awarded to Nelson Vlog. Same certificate of recognition is hereby awarded to Lee Mix TV. Thank you so much. Mabuhay po kayo. God bless.
Salamat po sa certificate na ito. Ay, malaking bagay po ito. Mas gaganahan po kami sa aming ginagawa, sa inyong ibinigay. Grabe, napakasarap sa pakiramdam. No?
Anong feeling, guys?
Ay, sarap sa pakiramdam naman.
Sarap sa pakiramdam na eh, first time.
Tumutulong ka tapos binibigyan ka
Ako, sa totoo lang, parang biglang natuyo yung pawis ko. Bumalik sa loob ng katawan ko.
Iba yung pawis na tumulo, luwa.
First time and ever! Thank you so much!
Okay, mga Kanaynays, Kalinga Partners, tapos na po yung feeding today. Gusto ko muna mag-thank you sa ating mga butihing sponsors. Of course, Manay Ter Anderson, Ma'am Hawaii, Sis Beth John, Sis Claire Azan Malinica, Ma'am Beverly Prinzo, Sangkay Alit Lumagbas Bunyol, Ma'am Marcelina Fidorowicz, Sangkay Ima Vlogs, Miss Irene Biswilan, Ate Jabeta Belisa Tejero, Sis Selena Barbosa, and Ma'am Hayats. Thank you, thank you po. Pasupport din po Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs in Kalingap Rab para po sa patuloy na paglingap. And of course, palambing din po, please support the Great Team Morainon headed by Amba Joey the Great, ang inyong lingkod po, Kanay Nice Edna Condor, Yansky TV, Nelson Vlog, Limix TV, and Biyaheng King. Thank you, thank you so much po.